Pero dahil sa pamilya ko, pasensya na talaga kayo, Pinuno. Pasensya na. Sorry sa inyo lahat. Pinuno, nasaktan kita noon. Sana maintindihan mo, sinusunod ko lang naman yung utos nila Kilaw. Kasi ang pamilya ko nasa kanila. Kaya po, kung sana, papayag sila Kuya Bads. Sana mailigtas yung pamilya ko. Kaya Kuya Bads, sana ipagdasal ninyo na mailigtas yung pamilya ko. Sana walang mangyaring masama kay Kuya Bads. Sana maligtas na yung pamilya ko para magkasama na kami ulit pamilya ko.
Dito kay kanang kawayanan. May mga mangga.
So, sa lahat, sa lahat ng mga hunter dyan, patawarin niyo sana ako.
Pagbantay mo di ah.
Sana matanggap niyo yung ta- patawad yung ano ko.
Usa naman ang pasa naman mo ng pusil burnok.
Sana mapatawad niyo ako lahat ng mga hunter na naka, ano ko, na nakalaban ko nung dati. Kay Kuya, ay, kay Kuya Bad at saka si Alpha, no, humingi na ako ng patawad sa kanila. Palang araw sa inyong lahat. Mga idol, no? Ako ngayon, gusto ko pong humingi ng patawad sa mga ibang hunter dyan na nakasagupa ko nung dati. Pasensya po kayo. Hindi ko naman po ginusto yung gawain na yun. Hindi ko ginusto na maging masama. Ito lang po sa, dahil sa pamilya ko po. Dahil kay Kilaw at kay Bagtik. Kaya po ako pasok sa ganitong ano, dahil sa pamilya ko, walang wala kasi kami noon. Sabi ni Kilaw sa akin na pumasok daw ako sa ganitong samahan dahil may maganda daw maibibigay sa akin na ano, ma, ano daw yung pamilya ko, makain daw ng maayos. Kasi walang wala kami nun. Kaya ayun, sumama po ako. Dahil sabi nila, pagagandahin daw nila ang buhay ko. Kaya ayun, sumama ako sa ano, sumama ako sa kanila. Pasensya na kayo sa, ito po kasi yung boses ko talaga na normal.
Ano po talaga ako. Kapag galit po ako, ganun po talaga boses ko, sumisigaw kapag galit. Pero kapag normal ako, ganito po talaga boses ko. So yun po, humingi lang po ako ng tawad sa inyo. Kina Alpha, humingi naman ako sa kanila ng tawad kay Kuya Bads at kay Pinuno noon, nabiyag ko si Pinuno. Pasensya na po, Pinuno. Humingi po ako ng patawad sa inyo. Sa lahat ng mga supporters nila, Kuya Bads at Alpha, na nagagalit sa akin noon, sana po mapatawad niyo po ako. Gusto ko na po talaga magbagong buhay. Tagal ko na po sana ito gawin na magbagong buhay, pero wala. Na, nasa kay Kilaw ang alas. Sabi ni Kilaw sa akin, pag hindi daw ako susunod sa inuutos nila, hawak daw nila yung alas kasi hawak nila yung pamilya ko. Kaya, yun nga, tulog pa si Alpha. Kaya gumawa ko ngayon ng video. Kasi gusto kong humingi talaga sa inyo ng tawad. Tawad po sana ako. Hindi ko naman po ginusto. Pero dahil sa pamilya ko, pasensya na talaga kayo, Pinuno. Pasensya na. Sorry sa inyo lahat. Pinuno, nasaktan kita noon. Sana maintindihan mo, sinusunod ko lang naman po yung utos nila Kilaw. Kasi ang pamilya ko nasa kanila. Kaya po, kung sana, papayag sila Kuya Bads. Sana mailigtas yung pamilya ko. Kay Kuya Bads, sana ipagdasal niyo na mailigtas yung pamilya ko. Sana walang mangyaring masama kay Kuya Bads. Sana maligtas na yung pamilya ko para magkasama na kami ulit pamilya ko. Sobrang tagal ko na kasi ito kasama pamilya ko. Pasensya na talaga kayo, umiiyak ako. Tawarin niyo po talaga ako. Sa mga supporters nila, Kuya Bads at saka Alpha, Pinuno. Sorry kung galit na galit kayo sa akin noon. Pangako po, magbabago buhay na po talaga ako. Hindi ko na po kaya ng buhay na ito. Nahihirapan na po talaga ako dito. Noon pa man, gusto ko na talaga sumuko pero no choice ako, wala. Yung pamilya ko, kay Kilaw. Sana naman po, kung papayag sila Kuya Bads, pag maligtas na yung pamilya ko, Gusto ko rin sumama sa kanila. Kaya sa ngayon, noon pa po, grabe, sobrang galit ko na po kay Hila, Kilaw at Bagtik. Dahil dahil sa kanila, nagkaganito yung buhay ko. Naging masama ako. Sana maintindihan niyo ako. Humingi po ako ng patawad sa inyo lahat, mga hunter. Wala po, sinubukan ko lang po magbago. Hindi naman po talaga ako masama. Pero dahil sa dalawa na yan, Bagtik at Kilaw, naging ganito ang buhay ko. Wala akong magawa. Kaya sana, Kuya Bads, mailigtas mo ang pamilya ko sa madaling panahon. Kasi kapag nalaman nila Kilaw to. Nalaman nila. Kaya yung pamilya ko kapag maunahan ni Kilaw, nalaman nila na sumama ako sa inyo. Sumama ako sa hunter. Pero hindi naman mali itong desisyon ko. Tama po itong desisyon ko na magbago. Alam po, natatakot ako. Natatakot ako kay Kilaw at kay Bagtik. Baka saktan nila yung pamilya ko. Pinababoy na nila yung pamilya ko. Pag hindi ako sumunod sa kanila mga utos, pinababoy yung pamilya ko. Sabi nila, pinapakain nila na maayos yung pamilya ko. Kaya wala sa isang beses. Minsan lang sila makakain. Ako talaga, hirap na hirap na po ako dito sa sitwasyon na to. Kung papayag lang kayo ba, gusto ko po sumama sa kanila. Para sugpuin ang kasamaan dito sa bundok. Sana papayag nila. Sana tulungan nila ako. Gusto ko na po magbago. Pasensya na po talaga sa inyo. Ay, wala na po tayo pagkain. Ito na lang yung nabili ko kanina. Wala lang po kasi tayo pera. Yan, pag ano nyo lang yan. Ano nyo lang yan dyan. Pagkain na po. Hindi po, naiyak na talaga ako. Sana mapatawad ako lahat ng hunter na nakabangga ko noon, lahat ng mga vlogger na nakabangga ko noon na masama pa ako. Pasensya po sa inyo. Pasensya po. Sorry. Kay Pinuno, yun ang sinaktan ko talaga yun ng sobra. Pinuno. Pasensya, Pinuno. Sana mapatawad mo ako, Pinuno. Sana papayag kayo na sasama ako sa inyo. At tayo maghanap. Tayo ang susugpo ng mga kasamaan dito. Hindi naman dapat.
Naiyak talaga. Naiyak po ako sa paraan mo na sobrang hirap po talaga ng buhay ko rito. Hindi ko naman inaasahan na ganito to, ganito ang mararating ko dito. Dahil sabi nila, maganda daw ang buhay ko kapag pinasok ko dito. Magiging commander. Sarap daw sa pakiramdam kapag naging commander ka. Pero hindi. Talaga na tingin ko sa sarili ko, parang demonyo na ako. Ngayon, tulungan niyo po ako magbago. Gusto ko na po, gusto ko na po talaga magbago. Gusto ko na po makamit yung pamilya ko. Gusto ko na makita pamilya ko. Gusto ko na makita ang asawa ko. Alam ko sa kanila na sobrang nahihirapan na din sila doon. Kasi maraming nakabantay doon sa kanila. Yung nakatakot ko lang po ngayon kapag maunahan si Kuya Bads ng ano,
Mm.
ano yun na si Alpha?
Mm.
Maunahan si ano, Kuya Bads sa pagdilaw at ay pag pagsik para hindi maunahan.
Ah.
Alpha, kumain ka, Alpha.
Oh.
Bro, kain ka bro. Ito lang yung naaabot natin kasi wala na tayo. Ano,
Hindi na rin mata. Ay. Ah. Ano saan gagawin?
ano, humingi lang ako ng patawad sa mga kasamahan mo na nasaktan ko nung una.
Ha? Ikaw? Eh.
Meron ako dito.
Ikaw, Burnok.
Nakakaiyak po yung buhay ko dati dito.
Oo. Lubot na ni? Video lagi ni.
Video na, pa-video na ako parang gusto na ako mangayo og pasaylo sa imong mga supporters nga suko kay sa ako sa una nga na kuan ta mo, nakalaban ta mo si Pinuno nga nasakitan gyud ako sa una kay nadakpan nga sorry sa ilaha, unta mapasaylo ko nila.
Hmm.
Unta Alpha, papayag ka na sasama ako sa inyo. Kaya wala akong ibang ano, gusto ko na sumama sa inyo kasi wala naman akong ibang pupuntahan. Hindi ko naman alam. Gusto kong sumama sa inyo sa Patag kasi wala naman akong alam doon kung saan ako pupunta. Sana tulungan niyo ako.
Basta yung pinangako namin sa'yo, Mikoy, tutuparin namin yun.
Maiyak na.
Pa.
Ito po talaga yung boses ko kapag normal.
Bro, dako pag isda. Dako pag isda.
Pasensya na po kayo.
Dakop da kaya atong atong kan bahon.
Sorry talaga sa lahat. Sana supportahan niyo. Sana magbago. Huwag mag-alala, tuloy-tuloy na po sa pagbabago ko. Buo na po ang desisyon ko. Yun naman po ang kinakatakot ko ngayon, yung pamilya ko. Sana mailigtas si Kuya Bads. Sana si Kuya Bads di walang masamang mangyari sa kanya. Pagdarasal natin yun. Natuto na po ako. Kilala na sa Panginoon ngayon. Dahil kay Kuya ng Alpha at kay Kuya Bads. Maraming salamat sa inyo, Kuya Bads. Alpha, maraming salamat sa inyo.
Gisala ninyo tubig. Diha ninyo ko, gisala ninyo eh.
Wala na tayong pagkain din dyan.
<clears throat> Ha?
Wala tayong pagkain.
Okay. Ilang kampo, kampo ni bag ani kuan na pud kilaw ato diri karon asa na tayo pakanon.
Wala na tayong pera. Pero hindi tayo kumpiyansa dito kasi daan din to.
Hmm.
Daan din to ng mga tao ni Bagtik at Alpha. Pati ng mga tao ko, daan din to nila.
Tol. Ay, sa akin ng ulam. Hindi na dito sa tanghali. Maga pa, tanghali na. Ito na no.
Ito na.
Ito, ito.
Diyan, meron pa dito ano. Yan, yan. Yan, yan nyo na yan. Yan lang, yan lang yung aabot. Ayun.
So, hindi ko alam kung kanina pa to sila nagising.
Kanina pa kami nagising. Delikado naman.
Na-upload ang video ni mo, gi-upload na ako gabi eh.
Hindi ko natingnan.
Ano, siguro amot na ako ang gawas gawas na ako ang kuan Luzon.
Wala na.
Tiningnan mo tong ano.
Nga ang kang Mikoy.
Gusto-gusto ko na po sumama pero
Mana pod.
Nga pa bilin?
Daghan pa.
Ha?
Mga tugig na lang.
Tugig. Hindi lang ikadaog ni.
gusto ko nang sumama sa kanila.
Kaya pa.
Gusto ko rin makatulong. Para ako naman po yung mag-explain sa kanila na masama pa ngayon yung hindi pa nakumbinsi na magbago. Sana makatulong din ako sa kanila. Ano, sasama.
Hmm, sabot sa baho eh.
Sasama ako kay Kuya Bads at saka kay Alpha.
Kapoy ko ba eh. Ah.
Pasensyahan niyo po itong ano, lang
Ami naman kay parampampam.
giba-giba po itong ano, cellphone na cellphone ni George.
Ami lagi na mo. Ah.
Wala pa tayong ano.
Ah. God. Tol. Mikoy, tulad ng tulad ng pinangako namin sa iyo, tutulungan ka namin, hindi ka, hindi kita pababayaan.
Bo.
Kahit na parang na-stress na ako nito.
Mikoy, makinig ka. Hmm. Diba? Makinig ka, Mikoy. Makinig ka. Diba sabi mo, <coughs> ito si Bornok, alam alam ni Bornok ng ano, ang tindahan na malapit dito.
Hmm, alam niya.
May GCash doon, di ba? Sabi mo.
Meron.
Tingnan ko yung laman ng GCash ko kung kaya pa ba para ma makapagbili tayo ng pagkain. Basta ang ano ko may one sixty pa dito. May one sixty pa dito eh. Hindi naman kinuha yun ni Buds para i-load ko sa, sa cellphone mo. Idol, ang ginamit lang po namin ni Mikoy, nag-connect lang po si Mikoy dito sa cellphone pang hotspot para makapag-upload. Ilang gig nang natira dito, Junjun?
To, marami pa yan.
Ha?
To.
Two gig?
Kaya pa yan.
Isang video na lang lagi.
Hindi. Hanggang bukas na lang siguro yan.
Hanggang bukas to. Tao na to ni.
Ay, pagkain wala na, wala na akong pera. Kung saan tayo hanap dito? May tindahan naman doon kaso wala tayong pira. Malayo-layo pa yung tindahan. Kaya,
Ayan lang. Tara, proceed ta. Ha?
lalakad tayo.
Ay, sa, ay, sa na lang. Buwan day.
Hanap tayo ng ano dyan.
Uy, patawag ba ba? Uy, patawag na akong cellphone ba?
Ano
Ay, sa maguna-una sa gabi, kasi basig na ako'y kautangan ba, mutang ko.
Okay.
Messenger, unta to. Asa to dapit atong na signal, ay signal dito sa unahan.
Meron.
Bantay mo da.
Meron mo.
Bornok. Junjun. I, i, bigyan mo muna yung baril. Bantayan sa maguna-una sa ko. Oh. Junjun. Oh, eh, gamitin mo to.
Hmm, bigat.
Junjun. Gamitin mo to. Oh, ibigay mo. Mag patrol, ah, dyan lang muna kayo magbantay. Paano na ito?
Ito, wala, wala na rin akong yosi dito. Ayos na ito.
Masawa ko, pati kwarta gid ba karon ba?
Pwede na bang ano lang ta? Grabing nakakaano na to.
Ha?
Apa?
Hmm?
Tanggalin mo yung kapa. Pero huwag mo munang itapon dahil ang purpose niyan, Mikoy, kapag marami ang kalaban at naipit tayo, suotin mo yan at magpa-as if ka pa rin habang andito tayo sa bukid. Habang hindi pa tayo nakakalabas, commander ka pa rin ha. Hmm. Dahil itong kapa na to, itong kapa na to, ang makapagliligtas sa atin kung sakali mang magkaipit-ipit tayo.
Hmm.
Kung talagang marami yung kalaban at maubusan tayo ng bala, pwede mo na, pag suot mo kasi ito, marirespetuhin ka nila bilang commander. Dahil commander ka pa rin. Sabi ko nga sa'yo, habang andito tayo sa bundok, commander ka pa rin. So, tumunog ba yung cellphone ko kanina? Di pa tumawag si Kuya Bads?
Hindi pa na ano, nag-alala na nga ako dun.
Dapat magpa-signal tayo ngayon dahil magpapalipad ako ng mensahe kay Kuya Bads sa Messenger yung kung asa na sila.
Sana
Junjun, yung power bank dyan ha, huwag baka mabasa ha.
baka na
May ano niyan.
hindi sila maabutan ng ulan para hindi mabasa yung ano, dinadala ko na solar.
Kailangan mag-isip-isip na.
Yun yung sabi ko kanina kay Kuya Bads, huwag kang mag-alala Kuya Bads, kami na bahala ni Alpha. Gagamitin namin yung ano, meron namin yung kapa panyo.
Abad akong ulo eh. Kulang sa kaon ba niya?
Choice natin para maano.
Kapoy. Bilar. Alam niyo tol, mga alas tres na yata tayo nakatulog no?
Hindi ako, wala akong, wala akong tulog.
Madaling araw. Hindi ka nakatulog no?
Hindi ako nakatulog.
Ako nakatulog ako tol.
Kasi hindi talaga ako nakatulog kasi nag-alala talaga ako sa pamilya ko.
Tumba yung katawan ko. Sobrang sakit pa nung ano, ang dami kong pasa tol. Di lang, di lang maklaro dahil marami akong tato. Pero maraming pasa talaga.
Nag-alala talaga ako sa pamilya ko kaya hindi ako nakatulog. Sana maunahan ni Kuya Bads. Baka nalaman na ni Bagtik. Yung ni Bagtik yung takas ni Kuya Bads at nawala na yung mga, mga tauhan ni Bagtik doon. Pinatay natin. Sigurado ako nalalaman nila yun.
Saan tayo Magpababa tag isa ka tao para pa itong pagkaon. No.
Sige, si Junjun yung mga asahan ko dito.
Di kasi pwede kami pumunta doon. Iniisip namin yan ni Mikoy kagabi. Kung pupunta kami doon sa may tindahan, isakop pa rin yun ni Kilaw eh. Mahalata kami pag magsama kami. So, tauhan lang talaga yung pwede naming utusan. Dahil pag kami pumunta doon sa may tindahan, masisira ang plano namin.
Kaya kailangan namin, bago namin gawin, kailangan muna namin isipin yung kinalabasan, kung ano ang mangyayari sa gagawin namin hakbang. Kaya napagkasunduan namin ni Mikoy na dito muna kami dadaan sa sapa para kung sakali mang magkaroon ng palitan ng putok, eh, makakaber kami agad at maiwasan dahil itong sapa na to may mga tauhan pero hindi ganoon karami. Eh, may nagbabantay pa rin dito, Mikoy.
Meron
Mataas na ba itong sapa na to?
mataas to.
Ha?
Kaya mag-ingat po tayo kasi daan yan dyan, no? Daan ng mga ano, tao ni Bagtik. Pati yung mga tao ko noon dati dito dumadaan, nagpapatrolya dyan. Kasi
Papalit mo tag tabal kay kalablanga ko. Ah. Ano na ko ba yan?
sana okay, okay lang si Kuya Bads Alpha.
Wala ako ito.
Malaki naman tiwala ko doon.
Problema na ko ani karon kay asa na po si Remart kay akong bag to aron maka Remart, gitaguan daw ni Remart.
Kuya Mark, yung kapatid.
Tol, asa si Remart? Asaan si Remart? Kung sabihin niyo tol nga kung makontak ninyo, sabihin niyo nga doon sana makasalubong nila kami dito kami sa may sapa. Kahit saang bandang sapa, kung doon ba sila sa ano dadaan ba saan dito, kung may kawayanan, may mga malaking puno ng mangga.
Yun sa lahat, sa lahat ng mga hunter dyan, patawarin niyo sana ako.
Bantay mo da ah.
Sana matanggap niyo yung ta- patawad ng ano ko.
Usa naman ang basa naman nimo ng pusil, Bornok.
Sana mapatawad niyo ako lahat ng mga hunter na naka, ano ko nung nakalaban ko nung dati. Kay Kuya, ay, kay Kuya Bad at saka si Alpha, no, humingi na ako ng patawad sa kanila. Humingi na ako ng pasensya. Sana lang gusto ko na talaga makalabas dito.
Uya eh.
Masecure lang yung pamilya ko. Aalis na alis na tayo dito kaya Alpha. Bro, bro, ano.
Di ang mission natin talaga. Ubusin muna natin yung mga tauhan nimo para kung sakaling sumiklab ang digmaan at malaman na ni Bagtik at least malayo na tayo at nababawasan na yung mga tao nila.
Yun nga, yun lang.
Habang si Bads, inaantay natin yung tawag niya kung nailikas niya na ba yung pamilya mo. Kung pag nailikas na yung pamilya ni Mikoy, pwede na kami makipagsabayan. Kahit malaman na ni Bagtik, wala kaming pakialam. Ang importante, yung pamilya lang ni Mikoy. Dahil kami, kaya namin yung sarili namin. Kaya namin iwasan yung bala, kaya namin iwasan yung gera. Kaya ito yung ginagawa namin tol kasi kung mangyari man kung hindi natin inaasahan na bakbakan, kailangan handa na tayo. Tara, Mikoy.
Sige.
Oh, yung kapa, huwag mo kalimutan. Suotin mo muna yan. Baka masabitan tayo ng putan.
Hindi nga pa pala.
Eh, mananatili pa rin na respeto ng mga bandido doon, okay? Muna.
Yun.
Muna. Gusto mo na? Ha? Muna.
Tauhan niya ni Bagtik. Okay guys, may nagpatrolya dito. Sige mga idol. Nasaan ba?
Bigyan mo kay Mikoy. Hawakan mo yung kamay mo.